Live na ngayon ay nasa one ko na dadami pa ito, lalo na sana manood ang mga pulis at mga sundalo na loyal na protektahan ng that you would know what is the real deal. Hindi ba? You've been played. As simple as that.
Sa larangan ng international relations, no, si PRRD ang pinakaunang Asyano na nakuha ng ICC. Kakaroon kaya ito ng backlash sa mga kapitbahay nating bansa dito sa Asia sa ginawa ng kapwa Asyanong lider na si Bongbong Marcos Jr.?
Closely watching it, and China already released a statement, which is understandable, no? And world will be watching this. And alam naman natin, Duterte's greatest weapon is his mouth. The moment that the old man opens his mouth, the whole world will be listening. Remember, Digong is only unpopular in Western countries. Iilan lang yung population na yan. <laughs> Ilan lang yan? Wala pa atang 500 million. But in non-Western countries, Duterte is very popular. In Africa, in other Asian countries, they will be watching this and they know that this is a massive injustice. So this might spell, especially yung Article 59, ah, pag binend nila yung Article 59, na it's the end. Kung pwede pala yun, na i-disregard yung arrest proceedings na
And to note, mainit din ang ulo ni POTUS Trump, no? President Trump sa ICC, di ba? Kasi nilagyan niya ng mga sanctions ng ICC. Malapit tayo sa mga kano. Anong nakikita mo na pag hindi sinundan
Will die in a foreign country and not in their own land. Kayo sumagot niyan, kayong taga Mindanao, Admar at MJ. What do you think?
Kahit ngayon pa nga eh, nag-init ng ulo ng aming mga kababayan sa Mindanao. Sinabi ni Hillary yan, mas lalo nag-init ang ulo. No? Kasi nga sa kami, mga taga Mindanao, hirap kasi sa simula panahon ni Presidente si Digong, kahit mismo yung tunog na aming pananagalog, kami hinuhusgahan. Eh, hindi naman namin mother tongue Tagalog, di ba? Pero nandito kami, nagtatrabaho at nagbabalita sa Manila. Ganong simpleng bagay, pero big deal sa amin, mga taga Mindanao. Eh, how much more ngayon na yung first Philippine president from the Mindanao ay ginaganito.
A huge possibility that he might not. Still isipin, di ba? The most beloved Philippine president in history will not die in his own country.
Dating
You know, that what ICC did is Natin to.
Oh, meron lang tayong isingit is hindi ka nais-nais na kaganapan ang mahigpit na binabantayan ngayon dahil sa meron kasi umugong yung posibilidad na pagsalakay ng mga otoridad sa tahanan ng pamilya Duterte dyan po sa diha sa Davao. Jean, wala pa bang inilalabas Okay, maraming salamat sa pagtutok. Si Jean Domingo live. Davao SAS. SAS, yun yung kaganapan. Maraming mga umugong na sasalakayin. Di umano, no? Pahayag ng mga pulis na ayaw magpakilala na
This is plain and simple revenge. Ang galing, no, nahubaran ng maskara itong mga Marcos na to. For a longest time, ang kanilang selling point ay hindi sila vindictive. Isa lang pala ang makakapaghubad sa kanila ng maskara pag ni-reveal talaga kung ano sila. Adik.
Sas, dito sa issue sa South China, ginigiit ng ating Marcos administration.
Matatamis na mga pangako, marami sa atin ang nagpaloko. Kaya't kung nais mo na ang pagbabago, simulan mo na sa iyong sarili mismo.
Kaya't ngayong darating na pilian, mag-isip ng di na malinlang. Kalayaan sa pagboto ay panindigan.
Kinabukasan natin ay nakasalalay dyan.
Let's admit it.
Ituloy ang pagbabago.
Pag mga nakita ko kasi dito,
Ikaw at ako ang tanging susi nito. Ituloy ang pagbabago. Pag-asa ay tiyak na magkakaisa. Ang nasang pag-unlad ay siguradong magagawa. Mo ng pagbabago, simulan mo na sa iyong sarili mismo. Darating na pilian, alinlang. Kalayaan sa pagboto ay panindigan, ay panindigan.
Kinabukasan natin ay nakasalalay dyan.
Ituloy ang pagbabago. Ikaw at ako ang tanging susi nito. Ituloy.
Ituloy ang pagbabago.
Marcos.
Maituturing ba ito
Ituloy ang Katumbas naman ng ilang sentimo ang dignidad mo. Politikong taliwas, kaban ng bayan ay iwawaldas. Kaya't maging mapanuri sa wastong pagpili, huwag sayangin ang tinta sa daliri.
sa pambato na administrasyon? Ano sa nakikita mo sa
Maging responsable sa pagpili, magkaisa at magtulungan.
Thinking about the election,
Kakayahan mong magpasyang magiging gabay.
thinking about the
Simula!
or Duterte. These are ordinary
Nababanggit mo yung
Matatamis na mga pangako, marami sa atin ang nagpaloko. Kaya't kung nais mo ng pagbabago,
Kalayaan sa pagboto ay panindigan.
this is
kinabukasan natin ay nakasalalay.
Ikaw at ako ang tanging susi nito.
good of the country.
Ituloy ang pagbabago.
And you
Pag-asa ay tiyak na matatamo.
elections. Diba? Wala na.
Sa tulong ng ating pagkakaisa, ang nasang pag-unlad ay siguradong magagawa.
Asan na yung
Kaya't kung nais mo ng pagbabago, simulan mo na sa iyong sarili mismo. Kaya't ngayong darating na pilian, mag-isip ng di na malinlang.
Wala na yun eh.
Kalayaan sa pagboto ay panindigan.
Kinabukasan natin ay nakasalalay dyan.
Ituloy ang pagbabago. Ikaw at ako ang tanging susi nito. Ituloy ang pagbabago. Pag-asa ay tiyak na matatamo.
Ituloy ang pagbabago. Ituloy ang pagbabago. Huwag pagbili ang iyong boto sa halagang 500 piso. Katumbas na ba ng ilang sentimo ang dignidad mo? Politikong taliwas, kaban ng bayan ay iwawaldas. Kaya't maging mapanuri sa wastong pagpili, huwag sayangin ang tinta sa daliri.
Maging responsable sa pagpili, magkaisa at magtulungan.
Kakayahan mong magpasya ang magiging gabay sa pag-asenso ng bansa, sa'yo magsisimula.
Fix na to, hindi ito gagawin sa kanila.
Ituloy ang pagbabago. Ikaw at ako ang susi nito. Ituloy ang
President or in power. Hindi ba? Wala na sila man chance para makuha yung kanilang mga frozen in you.
Oh, balik kauban ba na?
Di ba? Huwag na tayong magpasikot-sikot.
Kauban na.